Hello mga beshi, for today's video, magsuswimming nga po kami ngayon sa may ilog. Bali, sinundo na nga po kami ng kasama namin. Nagpadaan nga po si Mama sa may Ose para bumili ng soft drinks pang dagdag. Kumuha nga lang po ako ng dalawang orange, dalawang 7-Up at dalawang Mountain Dew. May dala na nga po kami isang plastic na chichirya pero bumili pa nga rin po ako. Baka po kasi kulangin yung dala ko. Medyo marami rin po kasi kami mga beshi. Napabili na nga rin po ako ng ice cream dahil ang init po ng panahon. Binuhat na nga po ng birthday boy mga pinamili namin. Syempre, hindi mawawala yung inuman mga beshi. Paalis na nga po kami mga beshi. Apat na sasakyan nga po kami. Dito nga po kami nakahupo ni Tita Chacha sa may harap ng Tora Tora. Napakainit nga ng panahon. Napakasarap talaga nito maligo mamaya. Mabilis nga lang yung biyahe namin. Maya-maya nakarating na nga rin kami. First time ko nga lang maliligo sa may ilog mga beshi. Si Lolo Odi nga po nagbayad ng entrance namin lahat. Thank you po, Lolo Odi. Paakyat na nga rin kami niyan mga beshi papunta sa may ilog. Kaway-kaway mga beshi.
Paano daw kakaway eh?
Ay, kumaway kayo.
Paano kakaway? May bit-bit.
Bert, halika, paunahin mo sila.
First time natin mag-mountain hiking ah.
Papakain lang po kami dito.
Ano ba yun, Nita?
20 pesos nga po pala yung entrance mga beshi, tapos kami pong mga bata alam bayad. Si Baby Atina nga tuwang-tuwa habang buhat ni Mama, samantalang kami hirap na hirap na habang naglalakad. Maya-maya nga natanaw na nga rin namin yung ilog. Excited na nga ako mag-swimming mga beshi. Kumuha na nga po kami ng cottage. 500 pesos nga po pala binayaran namin sa cottage na kinuha namin. Alauna na nga kami nakarating dito mga beshi, kaya pagdating namin nagsimula na kaming kumain. Di nga halatang mga gutom yarn mga beshi. Pagkakain nga si Baby Atina gustong gusto na mag-swimming. Busy nga sa paghihiwa ng hotdog si birthday boy. Nagutom nga po kami kakalangoy kaya umahan po muna kami para kumain ulit. Tara, kain po tayo mga beshi! Ang sarap nga ng ulam ko, inihaw na tilapia. Tapos ang sausawan, toyo na may kalamansi na may sili.
Kakahon.
Enjoy na enjoy yung baby. Oh.
Hindi, pag lumubog yan.
Hindi maabot ni Jaja ilalim eh.
Oh. Iyak. Iyak tama ba?
Alas 5 na nga ng hapon kaya inahon na ni Mama si Baby Athena, iyak nga ng iyak. Pagkatapos nga po namin magpicture, umahon na nga rin po kaming lahat. Nagpalit nga lang po ako ng damit, sabay na nga po ako magbabanlaw mga beshi. Pahirapan nga lang po sa pag-akyat, umulan po kasi basa yung daan. Para na nga rin kami nag-hiking mga beshi.
Beshi, kaya pa?
Nagtapak na nga kami dahil sobrang dulas ng daan. Parang ayoko na nga bumalik dito mga beshi. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!